So, hello guys, good afternoon. So, welcome to my place. Ay, saba. Welcome to my place. Place. <laughs> Pwede maulaw pronunciation. So, ayon. We are here. Let me show you. Char-char lang taan ni oy. So, nataron diri kay wala ra ganahan ra ko. Muna siya among inangkon. Hmm. This is the place where I live. <laughs> Sa maguol kagul. <laughs> Bitaw dara ah. Dara. So, muna siya among kuan. Pinakaisog sa magatas katong kuan gadlag sanggot. Mao to siya. Pasensya na mo ha kay daot kay akong nawong. <laughs> Paasa kay ning cellphone na nila mi sumbagon. Dinhi mi magkuan guys, mag picture picture, paganahan. Diri oh. So, ano ra, pusing-pusing paganahan. Pasensyahin na ninyo akong nawong ha kay bati kayo kamo na'y sabot. Nag-crop top crop top kunuhay murag di bilbilon ah. Char, maayong hapon sa naglantaw.
Gigibati ra ko nga mag-live guys kay bag-o kog ligo. Nang gibati ko mag-live kay bag-o kong ligo. <laughs> Hi. Paayo ra niya tagtango soon. Para nana ko'y kuan kaning kusog nga mo smile no na oh. Loy kay akong tango daot. Murag akong nawong. So ganahan mo mag house tour. Kani seryoso na ni siya nga house tour. Mo ni siya ang porch sa taas. Ah. Muna amo mo ni porch ni Manang sa taas, dili amo ni Manang. Ay ra mo kahubog kay ako nahubog na ko. See? Nga na among porch. And then welcome sa kuan kaning taas nga sala sa, sa second floor. Muna iyang sala sa second floor. Sala ni Manang sa, sa, sa second floor. Dili ako ha. Nga siya. Ingana ka elegant ang iyang house. Na. And then kana diri three three bedroom bedrooms bedrooms and one C R. So mao ni siya iyahang kuan, iyahang diri iyahang guest room. Iyan na lang gihimo og tarahian sa as of the moment. So ano siya guys, kay wa ko'y lingaw mag house tour ta sa dili na ko balay. <laughs> Tapos dinhi sad kuan po ni siya kaning room gihapon ni siya pero vacant. So mo ni ang iyang sulod. Church siya kay light diri oh. Pwede maulaw self. Hmm, na. Dayon, di na to ikaulaw atong face oy. Kay di na jud na siya mausog, mao na na siya. Then kani siya dinhi is mo ni iyahang toilet, comfort room.
Yang comf- comfort room with tissue, with napkin, and then with slipper. Then extra nga tubig kay for for in kaso walay walay kuan agas ang gripo na tay kailo, di ba? Ingan na na siya. Ang binisaya ra ko. Kay di ko kabalo unsay kuan English ug ilo, joke ra bitaw ay. And then iyahang kuan kani diri ang shower room. Ano siya among ingani ka sosyal among shower room. Shout out Kuya Kaloy Batikin. Thank you for watching. Ay, sorry. Mao ni siya ang kuan, nangitngit man oy. Ang amoang eh, dili amoang kamanang nga kuan kaning shower room. So nayungit-yungit na ko kay tungod ninyo, so sabta lang. So here nga na. Oh. So pag maligo ka, so ay na mog ingon nga kinahanglan kog salamin ha kay daghan king salamin diri. And then sa iyang murag murag hallway sa iyahang kuan, hallway sa iyahang hallway. Basta part sa mura ni siya room, tas gi-divide na ay C R, na ay comfort room, na ay shower room. Then dinhi mura siya kuan kaning kaning may ani ba naa diri ang mga gamit tanan sa kusina. So pag magluto ka, <laughs> kinahanglan pa kang musaka sa second floor to get the things you need sa imong pagluto. <laughs> Ingana ka sosyal ilang balay, guys. And then dinhi, syempre of course, naa jud part sa house nga where is kuan naa jud ang si God. So mo na iyang altar. Very very synchronized. So please, if my pronunciation is wrong, just comment below and tell me what is the right pronunciation, you know? <laughs> And then, I sorry, ang I forgot to switch off the light, guys, you know. Dili uncle, galingaw-lingaw ra gud ko kay bored kaayo ba sa balay. Diri sa balay kaning balaya, dili sa among balay. So mo nang shout out ko ni Uncle Tom Banay Banay. Tas nako ipakita ninyo guys. Ingani ka social lang hagdan guys ha. The stairs are so nice.
<laughs> Pwede maulaw uncle the next Ivana. <laughs> Ayaw ana uncle na ay maglagot. <laughs> So this is the stair where diri ko niagi. And then di, diri nimo makita ang yang altar. Then diyan ang aircon para kabalo ah, kabalo ka wise ning tag-iya ning balay, kabalo mo ngano. Iyang aircon gibutang niya in the middle of the kuan kaning bungbong sa iya wall sa iyang part sa iyang balay para ma-occupy ang second floor and ground floor. Ano na siya. So walay first floor. <laughs> So walay first floor ha, imagine na. Second floor o ground floor, walay first floor dinhi. Watch out mo. Then kani siya guys, kung gusto ninyong kawaton, kung ganahan mong kawaton ni, ayaw na lang mo og kuan, ayaw na lang mo padag pad, pagdahom nga madaog ninyo na siya kay this is from Italy. Gikuan pa ni siya, gi gi-shipping pa ni siya sa tag-iya. Kani siya, um, gi-shipping pa ni sa tag-iya dire.
Yeah. So, chicken.
Nya, gikan na siya sa Italy. Gikan to siya sa Italy. So pag naa may balak nga kawaton ay na lang kay bay bugata kaayo. Hi, ay Captain. Then gisugo pa ko kay pakuha kog ilisan kay maligo siya. So unya na, ligo pa man. Dire sa ta ha. So kani siya bol kaning bulaka, this flower came from the Italy gihapon ni siya. Ha, paminaw mo gikan Italy. Bantay mo kay gikan nag Italy. Kung naa pod mo'y plano nga inyo ning kuhaon, pag inyo nang kuhaon kinahanglan apilo ninyo ang lamisa kay kuha na na siya. Intact na na siya, dili na siya makuha. Nya, kabalo mo pila na siya ka kilo pag inyo na siyang kuhaon. Kuha na siya kaning one hundred kilos na siya usa ra ka kanang lamisa ug kanang flower vase. Wa pay labot ang bulak ha. Wala man good. And then kani pud siya. Kana siya, mahal pud na siya guys, gikan na pa na siya sa Italy. Gi-shipping na siya paingon diri sa Pilipinas. Ayan na. Samot na ni siya. Pero kog buak. <laughs> Tapos kani pod nga salamin, kani, kani. Ay nag-uko-uko kay makita ka. <laughs> Kani siya nga salamin, kani nga dili nang bata ha, ang made ang Italy kay gihimo ra na diri sa Pilipinas. <laughs> Ay mo, ay mo mag-expect. Kani siya.
Kani kani siya nga awa ate. Kani siya, kani siya from Japan, from Japan, from Japan. Kani siya nga whole thing, kani nga cabinet with mirror from Italy ni siya, gi-shipping pa ni siya, giayo ni siya putos just to make sure nga dili siya mabuak. Giayo nag-amping guys. Dayon, next is kani nga table guys. Kani siya guys, gikan po ni siya kuan. Gikan po ni siya Italy niya. Kani nga cover, may kuan ra ni siya kaning hinimo ra ni siya sa tag-iya ani nga table. Hinimo ra ning manang ning kuan cover ani. Yan, gikan po ni siya Italy guys, gi-shipping pud ni siya. Ingana sila kasosyal. <laughs> So kung naa moy balak kawaton ni, ay lang magpagdahom kay kinahanglan trese mo kabuk tawo mokawat. So usa palay mo sulod ay bal-an na mo. Kay mao na siya. Dayon kani pod nga flower guys. Ceramics na kani nga kani uh, kaning iyang kuan base is ceramic na siya. Made in Italy gihapon na kani. Halos tanan halos tanan diri sa iyang balay made in Italy ni siya tanan. So, kung namoy balak ay na lang kay bayang bugata kayo. Wala gyud. Ting naa pud mi diri guys. Kuan kaning dako kay nga kani siya oh. Na. So, diha ra siya tamo end niya. Ilang ilang T V guys, iyang T V guys kabalo mo unsa. Touchscreen na siya. Touchscreen yang T V. Pwede ka diha mag YouTube, mag Facebook, mag Instagram, mag Netflix. Anything nga uh, kuan sa social media na dira tanan sa iyang T V guys. So kay kami wala may ka-afford makiki-T V rami. So that's the end. Kay bye-bye na ko kay gisugo pa ko. Bye.